Taga rito ho kayo? Sino ti kaduam itoy?
May sakbalo.
May maysa kayo? Dito ho kayo natutulog sa ano? Wala ho kayong kutson?
Awan ko sa
Kasi po may bukol yung likod nyo.
Mm.
Matagal na po ito.
Mm.
Kaya kutson?
Oh, man gumata.
Igatangan ko kayo.
Ah.
Bibilang ko kayo ng kutson para komportable ho yung pagtulog nyo dito. Yung kuya nyo po na nag-aalaga sa inyo na stroke, paano na po kayo maaalagaan ngayon? Guys, nandito ako sa Agno. Meron akong hinahanap na bangka. Bali, uhaw na uhaw na ako. Bili tayo ng ano, soft drink. Tao po. Pabili.
Ano po?
May soft drinks po kayo?
Maliit po.
Opo.
Mountain Dew.
Grabe yung uhaw ko, guys. Dumaan lang ako dito sa may tindahan kasi sobrang uhaw na uhaw na ako. Sarap. Refreshing. Guys, may aso. Oh. Ay, ang liit ng tenga ng aso. Oh. Hi. Ay, kakaiba yung itsura ng dog. Hello.
Kuwati,
Hello, anong pangalan mo? Hello, mabait ka? Hmm? Hmm. Gusto mo ng food? Hindi po ba nangangagat to?
Hindi po.
Meron akong dalang dog.
Maamo lang po yun.
Ah, meron akong dalang dog food dito. Halika dito, gusto mo ng pagkain? Ay, umalis na siya. Papakainin niya yata. Ay, papakainin niya. Hello po. Kamusta po kayo? Ay, nakangiti si nanay. Kamusta po kayo? Kamusta ho kayo? Taga rito ho kayo?
Nabagat ko yung balong.
Ah, Ilocano po pala kayo. Hindi ako marunong mag-Ilocano. Hindi ako marunong mag-Ilocano.
Ano ka na?
Pero, amuyo ti kwa, Pangasinan.
Eh.
Amuyo ti Agpangasinan.
Ang pabatit balong.
Baset. Ah, saan po kayo pupunta?
Abong.
Saan po yung abong nyo dito?
Di man laog.
Ay, doon, sa laod. Pwede po ba akong sumama sa inyo? Okay lang. Kayat yo umayak? Umayak? Sumurutak. Kayat yo?
Balin.
When? Kayat yo ti soft drinks?
Anan, kalapas ko nangan.
Ay, haan.
Kalapas ko nangan balong.
Anya nagan nyo?
Erlinda.
Erlinda.
Hmm.
Ako po si Raniel.
Ay.
Raniel. Tara na po. Hindi po kayo makalakad. Hawak po kayo sa akin. Ayan.
Manutawon yun.
Taiwan.
1.
Asal sa kinta.
50?
Mga 57, sir.
Ah, 57. Naagaw yung attention ko kay nanay kasi nakangiti sila. Ganyan na po kayo maglakad talaga? Kaya niyo pa po ba? Gusto niyo kadlahin ko na lang kayo? Awitan ka?
Ah, balong.
Haanan?
Kababay.
Haan? Haan ka babain? Ah, ay, yun pala yung bahay nila. Doon pala yung bahay nila.
Salamat balo.
Ay, malapit na ho tayo. Mabalin makipangan, nanay.
Balay, di ko da ang pransing.
Ah, doon po kayo kumakain pala. <laughs>
Diyak mang mangan.
Saan kayo mamangan, apay?
Diyak mangan ko na, di bangir.
Ay, Jay Banger. Ang ganda ho dito sa inyo, oh. Nasa gilid kayo ng dagat.
Daga. Bye-bye.
Bye-bye. Ayun, malapit na po tayo. Ito po pala yung abong nyo. Preskong-presko. Sino ti kaduam itoy?
May sakbalo.
May maysa kayo? Ah, ay, malapit na ho tayo, finally.
Nagwarat di balay ko.
Dito po kayo natutulog. Uupo ho kayo. Paano kayo ho makakaupo dyan? Napagod ho kayo? Ay, napagod yata si nanay. Mabalinak.
At tukaw.
Agtugaw?
Wala.
Ano, nandito ako sa bahay ni Nanay Erlinda. Dito sa kanyang munting tahanan. Abong yung tawag nila dito. Dito ho kayo natutulog sa ano? Wala ho kayong kutson.
Awan ko sa ko.
Kasi po may bukol yung likod nyo. Matagal na po ito? Matagal na po itong bukol dito. Tapos, paano po kayo natutulog dito? Matigas ho ito.
Sige.
Ito po, oh, nakatagilid lang ho kayo. Wala kayong cover na ano. Gusto niyo po ng kutson? Kaya tsutikwa kutson?
Kasi,
Oho. Kaya kutson?
awan gumata.
Igatangan ko kayo.
Ah,
Bibilang ko kayo ng kutson para komportable ho yung pagtulog niyo dito.
wala na malo.
Po?
Wala.
Mabalin? O, bibilang ko na. Pagbalik ko ho dito, bibigyan ko kayo ng kutson. Tapos, ang nag-aalaga po pala sa inyo yung kapatid nyo. Kaya lang yung kapatid nyo pala na stroke. Yung kuya nyo po. Ganda po dito sa inyo. Tapos ito po yung CR nyo. Mabalintikwa, kitaak. Sige po. Ah, dito pala sila.
So ito yung CR nila. Paglabas nila, ito na yung tulugan nila. Kumusta naman ho kayo dito? Wala ho ba kayong nararamdaman? Hindi naman ho sumasakit yung likod nyo? Ito po. Haan.
Hindi ma nasakit, hindi ma amuan.
Minsan sumasakit. Ay, minsan ho sumasakit. Wala ho kayong nararamdaman, hindi ho sumasakit yung likod nyo.
Yung tuhod lang po ang masakit sa kanya.
Ay, ito pong tuhod nila ang masakit.
Opo.
Pero ito pong bukol nila sa likod, hindi naman ho sumasakit.
Matagal na yan, sir. Since pagka ano, bata niya, ganyan na daw.
Since bata pa po pala kayo. Pareho ho bang sumasakit yung mga tuhod nyo?
Kailangan niya, wara.
Eh, ano po, yung kuya nyo po na nag-aalaga sa inyo na stroke, paano na po kayo maaalagaan ngayon? Sino na pong mag-aalaga sa inyo?
Sino ka ng mga over kanya man ante?
Awan.
Awan.
Awanan.
Problema. <laughs> Sino ti papanan na.
Diyos ma.
Awan na ngagbalinta ko. Ngang ni.
Sino pong naglalaban ng mga damit nyo?
Ni mga kale.
Manang Carly, asawa po ng kuya nyo. Ah, hipag nyo po yung nag-aasikaso pala sa inyo dito. <laughs> Ano pong ano? Ano pong inulam nyo kaninang tanghalian?
Hindi ka no sindayo.
Wish.
Ano po?
Kita.
Sida? Isda? Isda. Meron ho ba kayong electric pan dito? Kasi po mainit.
Awud.
Awan ti electric pan nyo?
Awan electric fan.
Awan electric pan, wala ring kutson. Kaya po hindi komportable ang pagtulog.
Ututson ng upuan.
Kaya ano po, ililista ko yung mga basic necessity nyo dito, yung mga kailangan nyo para pagbalik namin. Bibigyan ko kayo ng kutson para hindi na kayo mahihirapang humiga.
Kaya't mo ka nante, good son.
Ito.
Kaya't yo, ay gusto nila.
Pampers.
Pampers po, nagpa-pampers po ba kayo?
Aan pa.
Haan, haan pay.
Ano nagtamat kasi yan eh.
<laughs> Ay kasi isang tawid lang ko CR na agad. <laughs> 57 years old na si nanay and nakatira sila dito sa maliit na kubo na to. And daw gilid lang sila ng dagat nakatira. Ang mahirap lang kay nanay dito is ano, yung sa paglalakad nga nila. Nahirapan sila lumakad kasi madalas din daw sumakit yung mga tuhod nila. Kaya, ayun. At least, ano, nandito yung kapatid nila na may family na kahit papano eh, Inaalagaan din sila. Natatandaan niyo po yung pangalan ko, sinabi ko sa inyo kanina. Anya tinagan ko.
Akat amon na <laughs> ko.
Nalipatan niyo. Raniel.
Ah.
Raniel. Gusto ko si nanay bigyan ng maayos na higaan niya. Tapos electric fan. Gusto niyo po, kaya yung electric fan? Yung solar na.
Awan.
Yung solar para no need electricity.
Ah, solar.
Kaya't yun?
Boleh na wala.
Kaya't yo bagas.
Bukas.
One, bigas po. Kaya't yo.
Wala, wala.
<laughs> Gusto niya ng bigas, sige. Pagbalik ko namin dito. Ano pang gusto niyo? Anya ti kayat yo pay? Para pagbalik namin, gusto niyo po grocery.
Dapat sa sere.
Adda pay grocery. Saan po? Saan dito yung grocery?
Yun.
Ay, wala po pala kayong sakit, yung sa tuhod lang yung... So, kailangan natin ng ano, Efficascent. <laughs>
Tapos,
Haplos, haplos. <laughs> Buti naman ho, at kahit paano wala ho kayong ibang sakit, kundi tuhod lang.
Tukod lang, tuhod.
Paano po yan pag umuulan, Nay? Hindi kayo nababasa dyan? Kasi may mga siwang ho dito sa ano nyo. Ayan po, oh. Hindi po kayo na ano dito?
Ah.
Kasi po may mga siwang dito, oh. Kasi pag malakas ang ulan, papasok ho dito yung... Ano pa bang kailangan ni nanay dito? Bukod sa ano, anya pa'y ti kayat yo? Anya pa'y ti kayat yo? Kayat yo ti kwa? Ti bado.
Nakadadamit ko.
Nagado ti bado yo? O hanyo kayat? <laughs> Ito po pala yung ilaw na ginagamit nyo dito.
Puro.
Solar din. So pag nabilhan ko na kayo ng electric pan na solar, o di hindi na kayo maiinitan.
Wala na, wala.
Kayat yo? Ako na ho magtutupi ng mga kumot-kumot nyo dito. Ayan. <laughs> Bakit po? Apay. Apay. Maano na pala sila maglakad. Nahirapan sila maglakad. Ito po yung bado nyo, oh.
Abo abong ko ti ulo teta balong.
Ano po?
Abong ti ulo.
Yung ano daw sa yung
Ay, pandong nyo po sa ulo.
Tilabi.
Opo. Ayan, iaano ko na lang dito sa gilid. Ito po, yung short nyo. <laughs> Hindi, okay lang. <laughs> Oh, bakit po nahihiya kayo? Eh, pasensya na po. Gusto ko lang linisin yung ano nyo, higaan nyo. Mabain kayo? Haan kayo mabain. Turing nyo na lang po akong anak. <laughs> Ito po.
Babado.
Bado yo.
Babado tilabi. Ay labi.
Bado nyo paggabi. Kasi maginaw. Lagay ko po dito. Tapos ipapagpag ko po itong unan nyo para hindi kayo lalanggamin.
Yan. Tapos, ipagpagpag natin ho itong ano, ito, para matanggal yung mga langgam. Ayan. Pati ho itong unan. Kasi ho lalanggamin kayo. Ito po. Pasensya na po kayo, nakialam na ako.
Balong.
<laughs> Nakialam na. <laughs> Kasi po lalanggamin. <laughs> Ayan. Eh, ganun mo talaga. Ako nga ho, mas magulo pa ho yung kwarto ko eh. Mas malinis pa nga po itong kwarto nyo eh. <laughs> Nay, salamat sa pagpapatuloy sa akin dito sa bahay nyo ha.
Balong.
Pagbalik ko po, dala-dala ko yung mga pasalubong ko sa'yo. Ano? Excited po ba kayo? Na-excite po kayo?
Basta ka nagwasit.
Malasa ka ng basit. Basit lang kasi wala pa. <laughs> Ganda dito sa kanila. Ayan. Diba? So beautiful. Maganda dito sa kanila. Malinaw yung tubig. Tapos ayan yung South China Sea. Pauwi na ako pero gusto kong kausapin yung ano, yung nag-aalaga kay nanay. Na-stroke daw kasi nung May. Ngayong last month lang na-stroke. Tara, bisitahin natin. Nay, mabalin ti kwa? Mabalin ti umisbo?
Balong balong.
Umisbo?
One, balong.
Ah, pumayag si nanay, makiki-CR ako. Salamat, Nay.
One, balong.
Ano po yan? Ano po yung pinagkakaabalahan niyo dyan? Ay, radyo.
Radyo.
Mahilig po pala kayo sa radyo.
Ay, agda nga nagtrabaho ni Kapitan Enteng.
Pwede pong tignan ko lang? Mabalin?
Balin.
Kitaak? Mahilig po pala kayo sa radyo.
Dapat silaw na.
Ah, adda pay silaw na. Ay, ang ganda. Nagmayat. Kayat ko.
<laughs>
<laughs> Nagmayat. <laughs> Magdengdengngeg kayo ti kwa, balita.
Narum. Narum met saan. Hilig ak di drama.
Drama, mahilig po pala kayo sa drama. Yan po yung libangan niyo dito. Bigyan ko po kayo ng konting panggastos. Haan sumasakit ti kwa? Tuhod. Ngayon. Hindi.
Ito, ada agsidak ti gayam, adi ni utong.
Utong?
Kapag agsakit ti tumong ko.
Ah, kapag nag-uulam kayo ng sitaw, utong.
Utong. Ay, sitaw, ajay.
Kailangan po pala iwasan niyo yun.
Ay.
Pati po yung mga munggo. Babalik ho ako dito siguro, mapanak idtoy, siguro Sunday.
Ay, Sunday.
Oho.
Bayag pay.
Mabayag pay. Ba, namimiss niyo po ako agad. <laughs> Namimiss nila ako agad. Kayat yo umayak idtoy no bigat?
Kaya tiyo, umidtuyak no bigat.
Wala, sir.
<laughs> Kasi sabi ko, sa linggo, sabi niya, mabayag pay.
Ay, <laughs> mapiyag pa.
Namimiss ako agad ni nanay. Sige po, makinig na po kayo ng drama dyan sa radyo. Pasensya na po sa abala.
Ay.
Okay.
Sige po, Nay.
Ano.
Bye-bye. Ay, sila yung nag-aalaga kay Nanay Erlinda, kaya lang na-stroke nga sila. Kaya masakit din ho yung mga tuhod nyo.
May sakit ako, nagtatrabaho ako.
Pambili nyo po ng mga gagamitin nyo, pati kay Nanay Erlinda.
Mm.
Naiyak na si tatay.
Lagi lang umiiyak, sir. Ah.
Parang naiyak naman na rin po ako.